Na-unlock mo na ang iyong 60K minutes views sa InStream Ads pero wala pa ring setup. Yan po ay isa sa mga problema ng mga baguhang content creator kasi po hindi na sila makamove, hindi na sila umusad na dapat sana ay meron na pong setup kasi nakuha niya na yung 5,000 follower, naka-reside naman po siya sa eligible country, meron na siyang 60K minutes viewed sa kanyang mga videos at meron din siyang upload na video, at least 5 videos, on-demand videos last 30 days. So, ang tanging problema na lang po talaga ay etong you follow Facebook content monetization policy. Yan na lang po talaga ang problema kasi naka-X po siya or naka-gray na dapat ay check na po yan. So, kapag ganyan po ang nangyari sa inyo guys, lalong-lalo na po sa mga baguhan kasi syempre hindi mo alam kung bakit nagkaganyan. So, pakishare din po to guys para naman po ma-inform din yung may mga ganitong issue. Makita din nila itong video ito, baka makatulong din po sa kanila. Okay guys, ang gawin mo lang po is puntahan mo po ang iyong profile recommendation at ang iyong support inbox. Minsan kasi guys, hindi mo nakikita sa support inbox. Minsan clear sa support inbox pero meron parang violation nandoon sa iyong profile recommendation. So, i-check mo doon sa iyong page quality. Okay? Check mo doon sa page quality. Kung ikaw po ay naka-profile, makikita mo yan doon kung meron. Ngayon guys, kapag wala ka talagang violation, pwede ka pong mag-request ng appeal. Okay? Mag-submit ka po ng request. At isalaysay mo po kung ano yung problema. Pwede kang dumaan sa report a problem. Pwedeng doon guys, sa report a problem. Tapos pwede ding dito ka mismo sa iyong Creator Studio or sa iyong Business Suite. Okay, mamaya ipapakita ko po kung paano nyo po siya gagawin. Pero siguraduhin nyo po muna na wala talaga kayong violation, okay? Yan po muna yung gawin mo. I-check mo muna yung profile recommendation kasi yung iba talaga guys ay meron po talagang problema. Meron talaga silang violation, hindi lang nila nakikita. Tingnan nyo sa profile recommendation. Doon nyo makikita talaga kung meron. Kasi yung iba guys, yung mga bawal, nakikita ko, sinasabi nila wala naman sila, na-delete na nila. Pero nakita ko meron pa rin silang mga copyright music, mga bawal na, hindi lang video ha, may mga content din, may mga photos na hindi pwede dito kay Facebook. Dapat i-delete nyo po yun. Punta po tayo sa ating profile, main profile. Pindutin ang tatlong dot. Pumunta ka sa baba. I-copy mo ang link ng iyong account kasi gagamitin natin yan mamaya sa pag-appeal. At i-screenshot mo din itong problema mo sa iyong in-stream ads na wala ka pang monetization.
Okay, punta po tayo sa ating main account. Click mo yung creator support. Click monetization.
And click Program Eligibility. Ayan. Tapos sa baba, i-click mo yung In-Stream Ads. Ayan guys, pwede mo po yung basahin. Andyan po yung criteria na nakasulat. Tapos, kung page naman yung gamitin mo, paano mag-set up, andyan din po. Tapos, kung profile naman ang gagamitin mo, andyan kung paano mag-set up. Sa baba guys, scroll up mo lang yan. Para makita mo sa baba, doon ka po mag-appeal. Ayan, may contact us. I-click mo po yan para ma-direct po kayo doon sa pag-appeal. Ayan. Diyan siya guys, makikita mo dyan guys, mamimili ka lang kung saan yung pipindutin mo, kung regarding ba yan sa payment or regarding sa bags and product at merong monetization eligibility. So, mamili ka dyan guys kung saan dyan. So, pag i-click po po yung monetization eligibility, madadirect po kayo sa inyong business suite. At pwede naman i-click mo yung bags and product support. So, dyan makapaglagay po kayo ng inyong mensahe, yung message at iyong link. Ayan, piliin po natin sa taas ay ang Facebook page kasi Facebook page po ang gamit natin. Kung ikaw po ay naka-profile, pwede mo rin piliin yung creator support. So, ganyan guys, kapag ang pinili natin ay itong monetization eligibility, so, ayan, ganito po ang lalabas. Ayan, since naka-page ako, piliin natin yung Facebook page. Sa baba, piliin mo yung onboarding to in-stream ads. Tapos, i-paste mo yung link na kanina na ating kinapi at yung message mo kay Facebook. Isulat mo dyan kung ano yung mga hinaing mo. Tapos, ito yung complete name mo po ha, real name mo. Tapos, i-attach mo yung problema natin kanina kung ano yung naging problema mo. Ayan, pag na-attach mo na, andyan na yan siya guys. Pag okay na po lahat, pwede mo na po siyang isend kay Facebook. Okay.
After nyo mag-change, puntahan nyo lang po ang inyong mga support inbox kasi doon po magre-reply si Facebook team. Sana nakatulong ang video to. Please share this video para marami pa pong makakaalam sa may ganitong problema and follow mo ko for more tips. Thank you so much.